Hello, kumusta at isang magandang araw naman po sa inyong lahat mga boss. Welcome back po sa aking YouTube channel at Facebook page, Ricklorns TV. Muli po tayo ay nandito na naman para mag-share or magbahagi ng isa na namang panibagong video. At dito sa video na to ay bahagi ko sa inyo yung wiring diagram ng radiator cooling fan motor. So yan po mga boss, ito yung ginawa kong wiring diagram at ito yung talakayin ko at ibahagi sa inyo. Pero bago yan mga boss, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel at di pa nakapollow sa aking Facebook page, please follow at subscribe sa aking YouTube channel. So tara po, sabay-sabay nating panoorin tong video na to. Pasok mga kaibigan! So yun po mga boss, sa mga nakapanood ng last upload video ko ay binahagi ko sa inyo doon yung actual wiring connection ng radiator cooling fan motor. At dahil may nag-suggest at nag-comment siya doon na kung pwede ba yung wiring setup, at tinanong ko naman siya kung anong ibig niyang sabihin, ang sabi naman niya ay wiring diagram. Kaya dito sa video na to, ang ibahagi ko naman sa inyo ay yung mismong wiring diagram ng radiator cooling fan motor na ginawa ko. Kaya ayan, makikita po natin, nandito na yung buong wiring diagram ng radiator cooling fan motor kasama ng ibang mga component. So ayan, makikita natin dyan, nandito yung engine control module or ECM, then nandyan yung engine main relay, tapos nandito yung ating high speed cooling fan relay, at ito naman yung low speed cooling fan relay. Then mayroon tayong 30 amperes na fuse at mayroon tayong 40 amperes na fuse. At bukod dyan, mayroon pa tayong 10 amperes na fuse. Then ito naman yung resistor. Tapos ito yung cooling fan motor. Then ito yung ECT sensor. So yan po, ito yung lahat ng component na kasama sa buong wiring diagram at sa buong circuit. Ngayon, yung wiring connection ay isa-isahin kong explain sa inyo. At make sure lang na tapusin nyo yung video hanggang dulo, at bago natin tapusin tong video na to ay mayroon din akong konting explanation sa inyo kung paano to gumana yung radiator cooling fan motor. So ayan, una ay dito tayo sa engine main relay. Itong engine main relay ay ito yung nagko-control dito sa high speed at low speed fan relay. So ayan, makikita po natin mayroon niyang apat na terminal. At bawat terminal ay mayroon tayong makikitang mga number. So mayroong terminal 30, 85, 86 at 87. Itong mga terminal na ating makikita sa relay ay dito natin malalaman kung saan natin i-connecta yung wiring connection. So yung terminal 30, ito yung power supply, at yung terminal 85 naman at isa pang power supply. So ang wiring connection niyan ay manggagaling yan sa 30 amperes na fuse. So ito yung wiring connection. Iisa lang ang power supply ng terminal 85 at terminal 30 ng engine main relay. So ayan, tapos yung terminal 86 ng engine main relay Dito na yan manggagaling sa ECM. So ito yung wiring connection. At ito yung magiging ground control. So ayan, makikita po natin ito yung engine control relay. So ayan, tapos yung terminal 87, ito na yung output at ayan yung wiring connection, dumaan yan sa 10 amperes na fuse. Din yung output ng 10 amperes na fuse, naka-splice dito at yung dalawang wiring connection yan, nakakonekta yan papunta dito sa high speed at low speed fan relay. So ayan, ito yung wiring connection, nakakonekta sa low speed fan relay sa terminal 85. Then isa pang wiring connection na nakakabit naman sa terminal 85 ng high speed fan relay. So ayan, tapos yung terminal 86 nitong high speed fan relay, ayan, makikita natin ito yung wiring connection, manggagaling din yan dito sa ECM. At ito yung magiging ground control. Ayan, makikita natin, nilagyan ko lang ng H, ibig sabihin high fan relay control. So ayan. Then yung terminal 30 ng high speed fan relay at terminal 30 ng low speed fan relay, iisa lang ang wiring connection yan. At ang power supply niyan ay manggagaling yan dito sa 40 amperes na fuse. So ito yung fuse, ayan, naka-splice lang yan sila at isa lang ang power supply niyan. Then yung terminal 87 ng high speed fan relay, ayan, makikita po natin dyan, ito na yung load papunta na yan dito sa cooling fan motor. Direkta yan, ayan, direkta yan. So ayan. Then yung kabilang terminal ng fan motor, ayan, nakakonekta yan sa body ground. Yung ganitong symbol, ito yung body ground. So ayan, ngayon dito naman tayo sa low speed fan relay. Ayan, yung terminal 86 ng low speed fan relay, dito rin yan galing sa ECM or engine control module. At ito pa rin yung magiging ground control. So ayan, makikita natin low fan relay control. So ayan, tapos yung terminal 87 ng low speed fan relay, ito na din yung output at ayan, makikita natin yung wiring connection, dumaan na yan ng resistor. So ito yung resistor at nakakabit yan dito. Naka-splice lang yan dito sa isang terminal ng cooling fan motor. So ayan, tapos itong ECT sensor, mayroon niyang dalawang terminal. So ang isang terminal dyan ay ground at ang isa dyan ay signal circuit. So ayan, ito yung wiring diagram ng buong circuit kasama sa cooling fan motor. At kung pwede nyong i-screenshot or kung gusto nyong i-screenshot yan para mayroon kayong magiging reference, baka interesado kayo dito sa wiring diagram na yan na binahagi ko sa inyo, pwede nyong i-screenshot yan. Ngayon, explain ko na lang sa inyo ng konti yung operation or kung paano gumana tong cooling fan motor. So ayan, dito naman sa ECM, mayroon pang mga maraming pin connector na nakakabit yan. So ayan, mayroon diyang manggagaling sa AC pressure switch. Ayan, pinalagay ko na lang o nilagay ko na lang, pero hindi ko na isinama kasi ang main topic naman natin ay itong cooling fan motor. So ayan, itong cooling fan motor, kapag nag-turn on tayo ng AC, ang gagana lang dyan ay yung low speed. So yan, at magdidepende yan sa pressure ng freon na manggagaling sa pressure switch. Yung pressure switch magbibigay ng signal dito sa ECM, then yung ECM naman ay magbibigay naman ng signal papunta dito sa cooling fan relay para gumana tong low speed fan ng fan motor. Kaya magiging low speed lang yan kasi dumaan yan ng resistor. So yan. Ngayon, kapag tuloy-tuloy nang umandar yung makina, pagka kailangan ng dagdagan yung cooling fan motor or mainit na yung makina, si ECT naman, siya naman yung magsisend ng signal papunta sa ECM. Then si ECM naman ay ikukumand niya yung high speed fan relay para paganahin yung high speed fan motor. So magkakaroon ng ground to at itong terminal 30 at 85 dahil meron ng positive yan na nakasupply. So mag-energize yung coil at magkaroon ng contact yung terminal 30 at 87. So dadaloy yung kuryente papunta dito. So ang gagana ay yung high speed fan motor. So yan po yung konti kong kaalaman na binahagi sa inyo. So sana po itong video na to ay inyong nagustuhan at mayroon kayong napulot na konting kaalaman, at sakali man po inyong nagustuhan, paki-like and share naman kung maluwag sa inyong kalooban. At maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at panonood sa mga upload video ko. So see you sa sunod pa nating mga bagong upload na video. God bless po!